Naging masaya na nga ang pamilya nga ng mga Cristobal. Ang Lola Sonia nga nitong si Princess ay uh, humingi ng tawad sa lahat ng mga ginawa niya. Ngunit buong puso namang tinanggap ni Princess. Ang mahalaga umano ay makapagsimula na silang muli at handa silang kalimutan na ang mga nakaraan para sa panibagong yugto ng kanilang buhay. Samantala, maisipan naman ni Mimi ngayong siya ay Cristobal na nga ay kailangan niya ng makeover kagaya ng kanyang ginawa sa kanyang kapatid na si Charlene. Sumang-ayon naman ang kanyang ina. Hiniling naman ni Princess na wag sanang masyadong malayo sa kanyang personality. Handa siyang baguhin at handa siyang uh, alamin uh, ang mga bagong detalye na dapat niyang malaman bilang isang Cristobal. At nagulat ang pamilya nga niya sa paglabas nga nito dahil nagmukha na nga si Princess na isang totoong prinsesa. Tuwang-tuwa itong si Charlene sa kanyang nakita sa kanyang anak. Marami siyang pagkukulang at araw-araw pupunan niya ang bawat panahon na nasayang dahil hindi sila magkasama. Pinangako niya kay Princess na babawi talaga siya sa lahat ng pagkukulang niya bilang isang ina. Samantala, hindi lang si Charlene ang magugulat sa transformation nga nito ang si Princess. Maging itong si Xavier ay magugulat na bigla siya sa napakagandang aura nga at bagong itsura nga nitong si Princess. Humahanga siya sa napakagandang mukha nito at sinabi niya nag-aalala siya baka sa pagkakataon ay magkakaroon na nga siya ng maraming admirer, ay mag, marami na siyang maging kompetensya sa kanyang puso. Subalit, ipinangako nga naman nitong si Princess na huwag siyang mag-alala sapagkat hindi mangyayari yun sapagkat tanging si Xavier lamang ang kanyang minamahal.
Buong akala
Akala nga ng lahat ay maging maayos na nga ang kanilang pamilya dahil buo na ito at masaya na sila dahil nakulong itong si Divina at wala nang manggugulo sa kanila. Kaya naman naisipan ng pamilya Cristobal dahil sa pagdating ng kanilang tunay na anak ay magkakaroon sila ng party para i-celebrate nila ang pagbabalik nga ng totoong Cristobal na anak nga nila Charlene na itong si Princess. Kaya naman makikita nga natin ang napakagandang aura nga nitong si Princess kung saan ganap na nga pinakilala ito sa lahat. Habang sila ay nagkasiyahan, wala silang kamalay-malay na si Divina ay gumagawa ng plano.